Magandang araw mga kaibigan. Welcome sa ating channel. Kung bago ka pa lang dito kaibigan ay huwag mag-atubiling mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest trends, balita at mga usaping mahahalaga. Ngayon ay talakayin natin ang isang napapanahong issue: ang mga top 10 na bilihin na pinakamabilis sa pagtaas ng presyo sa Pilipinas. Kung ikaw ay namamahala ng iyong budget, may negosyo o kahit simpleng mamimili lamang, tiyak na makikinabang ka sa mga impormasyong ito, kaya tara, simulan na natin. 10. Gatas at pagkain ng bata. Simulan natin sa gatas at pagkain ng bata. Habang ang presyo ng mga ito ay tumaas ng 10 to 15% sa nakaraang mga taon, ito ay may malaking epekto sa mga pamilyang may maliliit na anak. Marami sa atin ang umaasa sa mga produktong ito bilang pangunahing pangangailangan, kaya't kahit na ang pagtaas ng presyo ay hindi kasing taas ng ibang mga bilihin, patuloy na nagiging malaking issue ito sa mga pamilya. Sa mga supermarket ay makikita ang pagtaas ng presyo ng gatas, baby formula at iba pang pagkain para sa mga bata. Apektado ang pamilihan dahil sa global na pagtaas ng production costs at supply chains disruptions. 9. Isda. Sumunod ay ang isda. Ang mga isdang tulad ng bangus, tilapia at galunggong ay tumaas ng 10 to 20% sa nakaraang taon. Apektado ito ng mga pagbabago sa supply chains, pati na rin ang mga epekto ng mga kalamidad sa dagat. Gayon din ang pagtaas ng gasolina na ginagamit ng mga bangka ay nagdulot ng mas mataas na gastos sa pangingisda, kaya't nararamdaman ito sa presyo ng isda sa pamilihan. Habang hindi kasing taas ng ibang mga bilihin, ang mga pamilya na umaasa sa isda bilang pangunahing pagkain ay nahihirapan sa patuloy na pagtaas ng presyo. 8. Langis at gasolina. Huwag nating kalimutan ang langis at gasolina. Sa nakaraang mga taon, umabot ng higit 10 to 20% ang pagtaas ng presyo sa petrolyo. Dahil dito'y apektado na ang lahat ng sektor, mula sa transportasyon hanggang sa presyo ng iba pang mga bilihin. Ang epekto ng mataas na presyo ng gasolina ay nararamdaman sa bawat aspeto ng ating buhay. Ang mga pampasaherong jeep, bus at tricycle ay nagtaas din ng pasahe, kaya't nagiging mahal na ang mga pang-araw-araw na gastusin ng bawat pamilya. Pati na rin ang presyo ng mga bilihin na dumadaan sa mga truck at sasakyan ay nadadagdagan kaya't nagiging mahal ang mga pangunahing produkto. 7. Asukal. Ang asukal ay tumaas din ng 15 to 20%. Ang kakulangan sa supply ng asukal at ang pagtaas ng demand mula sa ibang mga bansa ay nagdulot ng mataas na presyo. Apektado ang mga pamilihan at negosyo tulad ng mga panaderya at mga nagpo-produce ng mga inumin. Ang pagtaas ng presyo ng asukal ay nagsanhi rin ng pagtaas ng presyo ng mga matamis na produkto tulad ng soft drinks, candies at mga pagkain na may asukal sa mga sangkap.
6. Bigas. Ang bigas ay isa sa mga pangunahing pagkain ng bawat pamilya sa Pilipinas. Sa nakaraang taon, ang presyo ng bigas ay tumaas ng 15 to 20%. Kasama sa mga sanhi ng pagtaas ng presyo nito ay ang mga natural na kalamidad gaya ng mga bagyo na nagdudulot ng pagkasira ng mga palayan. Bukod dito, ang pagbaba ng supply ng mga lokal na magsasaka at ang kakulangan ng mga imported na bigas o ang di umano'y pag-hoard ng mga negosyante sa mga bigas na nagdulot ng mga shortage sa merkado. Ang mga pamilya na umaasa sa bigas bilang pangunahing pagkain ay dumaan sa mga paghihirap, kaya't ang mga pamilihan ay patuloy na may fluctuation sa presyo nito. 5. Karne ng baboy. Ang karne ng baboy ay sumirit ng 20 to 30%. Dahil sa African Swine Fever o ASF, ang mga hog farms ay naapektuhan at nagkaroon ng kakulangan sa supply. Marami ang nag-aalala dahil ang baboy ay isa sa mga pinakapaboritong ulam sa halos lahat ng mga pamilya. Kaya tumaas ang presyo ng mga paborito nating pagkain tulad ng lechon, adobo at iba pa. Hindi lang ang presyo ng baboy ang tumaas, kundi pati na rin ang presyo ng mga processed meats tulad ng hotdogs at longganisa, na kadalasang ginagamit sa mga handaan. Ang mga pamilihan ay patuloy na apektado sa isyong ito at wala pang malinaw na solusyon sa mga naapektuhang sektor ng agrikultura. 4. Kuryente. Ang kuryente ay sumirit din sa 20 to 30% na pagtaas. Sa mga nakaraang taon, maraming isyu sa supply ng kuryente ang nakakaapekto sa buong bansa. Isa na rito ang mga pagkaantala sa mga power plants at ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga fuel na ginagamit sa pag-generate ng kuryente. Dahil dito ay hindi lang ang mga sambahayan ang naapektuhan, kundi pati na rin ang mga negosyo at industriya na umaasa sa kuryente upang magpatuloy ang kanilang operasyon. Ang mga tao ay nagsimula ng maghanap ng mga alternatibong paraan upang mas mapababa ang kanilang mga electric bills tulad ng solar panels at energy-efficient appliances. 3. Materyales sa construction. Ang materyales sa construction ay tumaas ng 20 to 30%. Ang mga materyales tulad ng semento, bakal at kahoy ay nagmahal at ito ay dulot ng mga disruption sa supply chain at mga global na pagtaas ng presyo. Bukod dito, ang inflation sa presyo ng langis at enerhiya ay direktang nakakaapekto sa presyo ng mga materyales. Ang mga gustong magtayo ng bahay o magpatuloy ng proyekto sa construction ay nakakaranas ng mga abala at paghihirap dahil sa hindi inaasahang pagtaas ng presyo. Sa mga bansang tulad ng Pilipinas, na patuloy na lumalaki ang populasyon, ang kakulangan ng mga low-cost housing ay naging isang malaking issue.
2. Pagkain sa fast food chains. Tumaas na ngayon ang presyo ng burgers, fries at soft drinks sa halos lahat ng mga fast food chains. Ayon sa mga reports, ang mga fast food chains ay nagtaas ng 20 to 30% sa kanilang menu prices. Kaya't nagiging mahirap na para sa mga pamilya na magkasama-sama sa labas. Ang epekto ng inflation, ang mataas na presyo ng mga raw ingredients at ang pagtaas ng mga operational cost ay nagdulot ng pagtaas sa presyo ng mga pagkain sa mga restaurants. 1. Gulay. Ang gulay, lalo na ang mga staple na tulad ng sibuyas, kamatis at bawang, ay tumaas ng 30 to 40%. Maraming pamilihan ang nakaranas ng shortage at kakulangan sa supply ng gulay, kaya tumaas ang presyo ng mga ito. Halos lahat ng mga staple foods ng mga pamilya ay kasama sa listahan ng mga apektadong gulay. Ang mga farmers ay nahihirapan dahil sa kakulangan ng mga kagamitan, pati na rin ang mga epekto ng mga kalamidad, particular ang mga bagyong humagupit sa mga agrikultural na lugar. Kaya't hindi na katakataka kung bakit ang mga pamilihan ay patuloy na naghahanap ng mga solusyon sa kakulangan ng supply. At yan ang ating listahan ng top 10 na pinakamabilis sa pagtaas na presyo ng bilihin sa Pilipinas. Mula sa pinakakonti ang itinaas hanggang sa pinakamataas. Habang patuloy ang mga hamon ng ekonomiya, importante na maging matalino tayo sa pamamahala ng ating mga resources at maghanap ng mga paraan upang makapagtipid. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share na rin ito sa iyong mga kaibigan. I-comment na rin ang inyong mga opinion tungkol sa patuloy na pagtaas ng presyo at paano nyo ito hinaharap. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat sa panonood, kaibigan.